Hello mga baby love. So ayan, nakahiga pa ako kasi talagang gustong-gusto ko pang matulog. Ayan, nagbabad din ako ng labahin ko mga ano, baby loves. So kailangan ko nang bumangon kasi mag-eight na. Humiga ako kasi binabad ko yung aking mga ano, tapos ang kalat na, ang kalat na pala ng aking kwarto. Ayan, itutour ko kayo sa aking maliit na kwarto. Ayan, ito yung aking higaan. Tapos, ah, yun yung aking C R. Sorry, hindi pa ako nakapaglinis ng C R. Tapos ito yung aking lutuan. Ayun yung labas ng aking ano, kwarto. Tapos ito yung aking labahin na nag-aantay. Ayan, binabad ko na siya guys. So, ito yung aking pananim. Nagtanim ako ng mga kangkong, sibuyas, luya. Tsaka yan. Ayan yung palibot. Ayan. Ang ganda ng sikat ng araw. Ayan, labas tayo para makita natin yung sikat ng araw. Ano pala dito sa doon pala. Ayan. Ayan. Yan pala ay dadamuhan ko na rin kasi marami na ring damo. Tapos dito kami nag-iipon ng basura. Ayan, malawak-lawak din. Ayan, dito kami nagbabarbecue. Ayan, may uling pa. Tapos nag, nagsindi ako ng katol kasi maraming lamok. Ayun lang. Ayan. Yan lang ang aking maliit na kwarto.